Ang bawat makabagong pagbabago ay nagsisimula sa isang simpleng ideya. Isang ideyang unti-unting binubuo, pinagtutulungan at ginagawang katotohanan para sa isang mas maayos, mas episyente, at mas ligtas na komunidad. Sa lungsod ng Balanga, ang ideyang ito ay nagsimulang maging hakbang tungo sa digital transformation ng mga barangay. Last July 17, 2024, inilunsad ng Pamahalaang Lungsod ng Balanga sa pamamagitan ng Management Information Services Office ang Barangay Governance Information System o BGIS, katuwang ang barangay officials ng Barangay Dangcol ng lungsod ng Balanga. Kasabay ng Barangay Week Program, isinagawa ang opisyal na pag-print ng Barangay Resident ID Card Issuance at Users Training sa Barangay Dangcol. Ang BGIS ay isang in-house information system solution na layuning mapahusay ang serbisyo sa antas ng barangay at magsisilbing back-end support ng mas pinalawak at mas digitized na platform ng Provincial Government of Bataan. Sa Barangay Dangcol pa lamang ay may 1,800 residents ang nakinabang sa sistemang ito at kasalukuyang nagagamit na ang kanilang barangay resident ID. Ang lahat ng ito ay nagsimula sa mga ICT initiatives ng Pamahalaang Lungsod ng Balanga sa pangunguna ni dating Mayor Francis Garcia na ngayo'y Vice Mayor ng lungsod. Sa kasalukuyan, ito ay mas pinaiigting at mas pinatitibay pa sa pamumuno ni Mayor Raquel Garcia bilang bahagi ng patuloy na pagsulong ng lungsod tungo sa digital transformation. At higit sa lahat, ngayon, ang Bataeño Pass ay naging posible dahil sa masikhay at sa matibay na kolaborasyon ng Pamahalaang Lungsod ng Balanga at ng Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet S. Garcia upang maisakatuparan ang iisang digital vision para sa buong lalawigan. Mula sa isang sistema sa barangay level, unti-unting nabuo ang isang mas malawak na pangarap, ang pagkakaroon ng isang digital identity para sa bawat Bataeño. At ngayon, ang pangarap na ito ay magiging ganap na realidad. Dito mismo sa Barangay Dangcol, opisyal nang ilulunsad ang Bataeño Pass, isang simbolo ng digital transformation na sisimulan sa lungsod ng Balanga sa pangunguna ng ating masipag at malikhaing gobernador ng Bataan, Joet S. Garcia, para sa isang konkretong hakbang para sa bagong Pilipinas. Isang pagkilos na sabay-sabay nating tinatahak bilang isang lalawigan tungo sa mas inklusibo, konektado, at progresibong kinabukasan. Bataeño Pass, higit pa sa pagkakakilanlan, ito ay pagyakap sa digital transformation para sa bagong Bataan at bagong Pilipinas.